Ay, Madi. Umagang-umaga ang Kuya Gray ko ay nagmamaktol. May nakita siyang naglalako ng sisiw. Una, hindi ko siya maintindihan kung bakit sabi siya ng sabi ng sisiw, sisiw, sisiw. Hindi, chicken, chicken, chicken. Parang iiyak na talaga, Madi, dahil aalis na daw yung nagbebenta. May kwento ni Manong, sabi daw niya, ay talagang daw sunod na sunod sa kanya si Kuya Gray. Kaya sige, ang Madi mo ay pumayag na lang na bumili. Kahit alam ko sa isip-isip ko, Madi, kilala ko yung mga anak ko. Mamamatay din ito. Gusto pa nga ni Kuya ay gawing apat. Aba kuya, wag mo nang pahirapan pa ang mga manok. Sabi ko sa'yo, Madi, masarap lang talagang kumain ng manok pero hindi mo talaga ako mapapaalaga niyan. Ito nga, inutusan ko yung anak ko na humanap ng karton. Ba naman, Madi, sabi ay hindi pa nga nakakahanap. Wala agad. Siya, sige, si Madi na ang maghahanap. Dahil wala akong mahanap na karton, Madi, aba, ito na lang aming nakatambak lang sa ilalim ng kusina. Ako, Madi, ako yung tao na, ewan ko ba kung bakit ganito ako. Pwede ako mabuhay na walang pet. Isa rin ito sa dahilan kung bakit ayaw ko ng mga inaalagaan. Bang maglilinis ng mga poops nila, aba naman. Nakalapag pa lang, Madi, sa countertop, abay nagpoops na kaagad. Kaya ang bagong amo ng manok, ipapasa sa akin ang paglilinis ng poops ng alaga niya. Aba naman, hindi pwede yun. Poops na nga sa countertop, Madi, yung bagong alaga niya. At dahil inuutusan ko siya, pinapasa niya rin sa akin. Aba naman, at dahil hindi papayag ang Madi mo, turuan natin siya ng sense of responsibility. May inaalagaan sa hirap at ginhawa. At magampanan niya ang responsibilidad niya bilang caretaker. Kumuha nga siya ng stick, Madi, at yung gagamitin niya pangkuha ng poops. Aba naman, kakalat lalo.
Kailangan linisan mo, hindi, ano, parang bata yan. Pag nagtae yung anak mo, kailangan mong punasan. Hindi yung naaliw ka sa anak mo, as well as yung alaga mo, naaliw ka din, kaya tumae siya, ayusin mo. Tapon sa basurahan. Ano? Bibilan natin siya mamaya ng ano, ng feeds.
Aga-aga, nagpalabas na kaagad ng energy ang Madi mo.
Pagkagising nga ng isa kong amo.
Tingnan mo nga, may visitor ka. May visitor ikaw. Good morning. Hindi ikaw nag-cry? Ay, galing-galing ba? O, tingnan mo, oh. Oh, may visitor ka, oh. Hi!
Wow!
Wow!
Dahil suportado tayo, Madi, lalagyan natin ng tubig yung alaga nila. Sana kaya yung amo nito? Sinasabi ko talaga sa'yo, Madi. Mataas ng dalawang araw ang tagal nito. Minuto pala na nasa kanya, abay iniwan. Ang Madi mo na ang nag-iintindi, dumagdag pa. Tama talaga na dalawa lang binili ng Madi mo. Kung apat pa yan, abay lang ang buhay ng mga manok na ito. Kabilang banda, naisip ko rin, Madi. Maganda rin sa edad ni Kuya Gray may alaga siya. Ay, magkaroon din siya ng sense of responsibility sa alaga niya. Kabulin ko, nandito na ang tatay. Dahil sa daming gagawin ng Madi mo, aba naman. Kung na kayang isingit pa yan, Madi, aba naman. Kaya bilib talaga ako sa mga kapatid ko na mahilig mag-alaga ng mga kung ano-ano. Tuwing man, Madi, pero wala talaga. Ilaw na Madi mo ay kumain sa mga alaga nila. Kabilang banda, natuwa ako dito sa Kuya Gray na makita niya na nagsasampay na ako. Punta siya at tulungan ako. Aba naman, nakaka-melt naman yun, anak.
Yes, Madi, maaga nga nagising ang Madi mo. Nang sa ganun, matapos ko rin na maaga itong paglalaba ko. Tag-ulan na, hindi pwede maubusan ng damit ang mga amo ko. Medyo konti lang yung labahin ng Madi mo ngayon dahil sinipag ako, nilabhan ko kaagad, hindi ko na tinambak pa. Aking pagsasampay, Madi, dinalaw ako ng isa kong amo. Tutulungan niya daw ako magsampay, Madi. Dahil natatakot ang Madi mong mabitawan yung damit. Babanlaw na naman ulit ako, bagong trabaho na naman. Aba naman, wag na lang. Ayan, papayungan niya na lang daw ako. Sige anak, magpayong ka na lang ng sarili mo kahit hindi mo ako maabot. Ay, Madi, sa propesyong ito, hindi ka mabobored, mapapagod lang. Pero kung tatanungin mo ako, Madi,
kung pinagsisisihan ko ba yung desisyon ko na maging full-time mom?
Sasagot ko, Madi, hindi. Totoo naman talaga na nakakapagod mag full-time mom. Aba naman. Gusto kasi namin ni tatay, bata pa sila, bang kaya pa namin silang disiplinahin. Ay ako or siya ang mag-hands-on sa pagdidisiplina.
Disiplina. Napakabilis lang ng panahon, Madi. Kaya hanggat maaari, dinidisiplina ng Madi mo hanggat makakaya niyang disiplinahin itong mga amo kong to.
Na tayo, Madi, sa ginagawa ko, napapakwento tuloy ako. Tapos ko yung magsampay kasama ang aking assistant.
At nagluto na lang din ako ng isda.
Prito ko na lang para sa pananghalian namin. 1 PM na nga ito, Madi.
Huwag kang mag-alala dahil hindi pa naman nagugutom yung mga amo ko sa dami nilang pinakakain.
Pagkatapos namin kumain, Madi, kinahapunan, habang tulog ang mga amo ko, linamnam ng Madi mo ang napakasarap na hangin sa labas.
Ramdam na dito sa lugar namin ang tag-ulan. Sa puntong to, Madi, na-enjoy talaga ng Madi mo ang hangin. Habang tulog pa ang mga amo ko sa loob. At maya-maya nga, Madi, narinig ko na ang iyakan sa kwarto. Eto nga, gising na pala ang dalawa kong amo. At dahil wala ako sa tabi nila, ayan, expected na naiiyak. Madi, salamat sa pagsama sa amin ngayong araw. Bukas ulit.
Follow for more. See you.